Sleep over si Aki sa hotel kasama si Daddy Paulo and Kimmy. Stay pa sila sa Los Angeles. Gusto munang magbonding, kailangan nilang mag-relax dahil sa tuloy-tuloy na ganap nila. Halos walang pahinga, lalo na si itong si Kim Chiu. After showtime, sige pasok pa rin. Sa noontime show, sadyang napaka-workaholic. Advantage din na mahilig itong si Kimmy sa bata, kaya magaan din at kampante si Paulo Avelino na siya ang makakasama sa habang buhay. Samantala, balikan naman natin ang update sa tuloy-tuloy na pasabog ng mga fans sa showing ng pelikula ng KimPau. Ngayong holiday, ang dami pa rin ang paulit-ulit na nanonood. Ito nga ang ilang say nila. I watched today. Ang ganda ng movie. Nang My Love You Me Will Make You Disappear. Super! All cast, lahat nakaka-enjoy. Panoorin, totoo yung sinasabi nila, natatawa at paiiyakin ka. Lahat ng mga nanood, isa na ang nagiging opinyon. Napakahusay at malakas nga talaga ang chemistry. Hiling pa nga ng mga tagahanga ay muling mapagbigyan ng proyekto ang dalawang ito. Nang sa gayon, masaya ang ating mga supporters, lalo na ang mga kababayan sa ibang bansa, na ang KimPau ang isa sa nagpapasaya at nagpapawi ng kanilang kalungkutan. Ilan lang yan sa mga komento. Ang say ninyo sa patuloy na pag-angat ng kanilang pelikula ng My Love Will Make You Disappear. Mga nakapanood, ano ang inyong mga reaksyon?